Ako nga po pala si Vilma Dimewat Cirillo ng San Agustin, Iriga City. Ang trabaho ko po sa ngayon, dahil di naman po ako gaanong makapag-ano eh, nagbibenta po kami ng mais, sweet corn. Nagkaroon po ako ng stage 4 breast cancer with bone metastasis. Sa totoo lang po, nawalan na rin ako ng hope na gumaling. Pero po nung makilala ko po itong product ng Synergreens sa pamamagitan po ni Engineer Jing Ritana, sabi niya sa akin, "Try mo to, sis, para naman eh, mapatunayan mo sarili mo na hindi pa huli ang lahat. Gagaling ka sa product na ito. Maniwala ka." Pero po nung na-introduce po ito sa akin ni Engineer Jing, napag-isipan ko po na paano ko maka-take noon na kulang po ako sa budget. Kaya lang sabi ko, gagawa ko ng paraan kung paano ako makapag-avail nung product ng Synergreens. Sa one day po, meron po akong nakausap na pinahiram ako ng pera. Minember ko na po dun sa Synergreens. Hanggang sa nakakuha po ako ng premium. So sabi ko, siguro kako dun yung product na yun, gagaling na ako. Tapos po nung nakapag-member na nga po ako, trinay ko na po yung advice sa akin ni Engineer Jing na i-double dose ko. Sa umaga, empty stomach, talagang dalawang sachet. Then, three times a day, double dose. After 1 month, naramdaman ko po na lumakas yung katawan ko. Malaki po yung pagbabago. Yung pong, pati yung kilos ko, then yung wala po akong ganang kumain, normal na po ngayon. Then, nung ako po nagpa-check up, tsaka nag-laboratory, normal na po lahat. Thank you po kay God, unang-una. Then, sa nag-introduce po sa akin ng product, salamat po. So, sa akin nga po, dahil napakalaki ng pagbabago sa aking katawan, sa pakiramdam, lahat po. In-introduce ko po itong product na ito dahil talagang proven and tested ang Synergreens. Nasubukan niyo rin po kung may mga karamdaman po kayo tulad ko. Hindi po kayo manghihinayang kung kayo po maglalabas ng pera para sa product na ito. Talaga pong the best talaga. Thank you, Lord.
Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.